Parang pinapalabas niya, kusa silang umalis.
Umalis. Mm.
Basa, pakinggan natin ang sinasabi niya.
Eh ngayon, sa ating dating pinanggalingan, mga kapatid, kung ang nakita natin, naging majority na yung mga bulaan, no? Mas dumami na po yung mga hindi tunay. Kaya tayo nagpasya na tayo po umalis na doon. Kasi nakita natin, mga kapatid, mas namayani na po yung mga sinungaling. Mas namayani na po yung mga hindi tunay na kapatid doon. Kaya tayo nagpasya na tayo po'y umalis. Di ba ganun ang ating ginawa, mga kapatid?
Nadinig mo naman yung sinasabi niya.
Mm. Na sinasabi niya, kaya raw sila umalis dahil namayani na raw yung maraming bulaan na kapatid.
Na kapatid.
Namayani na raw yung mga maraming sinungaling.
Oo. In-upload niya ito sa YouTube noong August 26, 2011. So, halos ano lang to. Bago lang ito, no? August 26 lang eh, 2011 eh.
Mm-hmm.
Nung i-upload niya ito sa YouTube. Na sinasabi niya na nung makita raw niyang majority na ang mga bulaang kapatid, nagpasya raw silang umalis na sa samahan.
Mm. Mm.
Tapos sabi pa niya sa miyembro niya para kumuha ng kakampi, di ba ganun ang ating ginawa, mga kapatid? Pero wala akong narinig na sagot, Brad Sonny eh. Mula sa kanyang mga tinanong eh. Ngayon, para patunayan naming tarantado talaga ito at wala na sa sarili, natataranta na. Kasi ang kahulugan ng salitang tarantado, nataranta eh.
Mm, yun ang root word eh.
Oo, hindi na nalaman kung ano pinagagagawa eh.
Taranta. Mm.
Nakalimutan niya, Brad Sonny, na noong magkasama pa sila nung Warly Santiago.
Mm. Vibe sila nun eh.
Oo, vibe sila noon, na hindi pa ipinapaliwanag hanggang ngayon ba't sila naghiwalay.
<laughs> Mm.
Nung magkasama pa itong dalawang ito, eto sinasabi nila eh. Pakinggan po natin.
Unang-una, tayo po ay basta na lamang po nilang itiniwalag. Hindi naman po maliwanag kung ano po ang ating kaso.
At hindi tayo nabigyan ng patas na trato, Brother Warley. Okay. Hindi nga nadinig ng mga kapatid ang ating panig eh.
Ayan. Tingnan niyo po kung papaanong natataranta itong tarantadong ito, kapatid na Sonny. Di ba?
Mm.
Yan po'y in-upload niya December 11, 2009. Brad Sonny, in-upload niya yan. At sinabi nila yan sa National TV, sa Channel 13, sa Pilipinas.
Channel 13 to be exact.
Nung magkasama pa sila nung hindi pa natin malaman kung ba't sila naghiwalay ni Warly Santiago, na ayudante niya dati, kapatid na Sonny.
Iwali. Mm. Mm.
Silang dalawa lang ang nagsimulang magsalita sa TV ngayon, mag-isa na lang siya. Hindi pa niya pinapaliwanag kung ano dahilan. December 11, 2009, appeal to emotion pa sila eh. Na sila raw, basta na lang daw sila itiniwalag, hindi raw sila binigyan ng pagkakataong magpaliwanag, Brad Sonny.
Tiniwala. Mm.
Pero, Noong 2011, August 26, 2011, siguro sa taranta niya na kung paano siya tututol talaga kay kapatid na Eli, ang sinabi niya, iba doon sa sinasabi nila sa programa nung dalawa pa sila nung Warly Santiago na ayudante niya na humiwalay na sa kanya ngayon, Brad Sani. Ulitin nga natin kung ano yung sinasabi niya ngayong August 26, 2011.
Eh ngayon, sa ating dating pinanggalingan, mga kapatid, kung nakita natin, naging majority na yung mga bulaan, no? Mas dumami na po yung mga hindi tunay. Kaya tayo nagpasya na tayo po umalis na doon. Kasi nakita natin, mga kapatid, mas namayani na po yung mga sinungaling. Mas namayani na po yung mga hindi tunay na kapatid doon. Kaya tayo nagpasya na tayo po'y umalis. Di ba ganun ang ating ginawa, mga kapatid?
Kung daw majority, eh, mga bulaan, eh, marami na mga kapatid, mga sinungaling, yun ang majority. Kaya nagpasya na silang umalis.
Oo. Eh magkakontra na yon, Brad Sani. Iba yung itiniwalag ka kaysa sa umalis ka, kapatid na Sani.
Umalis, oo.
Kasi nung alisin sila, hindi naman ano eh, hindi naman siya kumumporme sa pagkakaalis nila, Brad Sani eh. Nung itiwalag sila, umaapila ka nga eh. Kasi kung ako, umalis ako, di ba, sa samahan halimbawa, kusa akong tumiwalag, itiwalag mo man ako dyan, ano, pakialam ko. Eh, umalis na nga ako eh. Eh, di ba? Eh, bakit ganon? Nung 2009, umaapila ka, tiniwalag ka, di umano, hindi ka pinagpaliwanag. Bagamat hindi totoo yan, Brad Sani. Binigyan siya ng pagkakataon tumawag, hindi siya tumawag. Hindi siya tumawag. Hindi na pagkakataong magpunta personal, ha? Tumawag na lang, hindi pa tumawag. Eh kaya lang, kumo ito'y nuknukan na ng pagkasinungaling, sinasabi di umano sa mga tao sa programa sa TV, basta na lang ika tayo tiniwalag, di man lang ika tayo binigyan ng pagkakataong magpaliwanag. Pagkatapos, nung 2011 na, ang sinasabi, umalis daw sila.
Umalis daw sila.
O, hindi po ba yan ay salita ng isang nataranta na, kapatid na Sani? O kaya, kung halimbawa man, sabihin man nating tarantado si Willy Santiago, tarantado talaga siya.
Eksakto lang.
Tarantado siya, eksakto lang. Sasabihin mo, eh, kung ano ang puno, siya ang bunga. Aba, kung ang ibig mo sabihin eh, kung ang puno namin eh, natutong magsalita ng salitang nauukol sa kinauukulan, amen.
Amen ako ron.
Natuto tayo no, kapatid na Sani.
Siyempre. At pagka isang masamang tao, sasabihan pa ng mabuti, eh masama naman sa Biblia yun, kapatid na Rodel.
Oo.
Eh, mahirap naman sabihin namin mabuti kang tao, Willy Santiago, dahil sa mga pinagagawa mong mga kasamaan. Eh, magkakasala kami pagka sinabi namin mabuti kang tao. <laughs> Sabi kasi sa Kawikaan, 24:24. Siyang nagsasabi sa masama, ikaw ay matuwid, susumpain siya ng mga bayan.
Kaya yamutan siya ng mga bansa. Kaya hindi po pwedeng sabihin namin ikaw ay matuwid o mabuting tao, Willy Santiago.
Oo, dahil ayaw nating sumpain tayo.
Kaya, oo, ayaw natin sumpain tayo. At talagang lapat lang. Kung sabihan ka man tarantado, tarantado ka nga dahil nataranta ka eh. Talaga naman masama isip mo dahil pinasasama mo nga si kapatid na Soriano na pinagkakautangan mo ng loob. Diba?
At kung magpapatuloy po kayo sa pagsubaybay sa amin pong mga ipapahayag pa dito sa YouTube, kasi hamon siya ng hamon dito, kapatid na Sani. Eh, kung nalubos na ngayon ang kanyang katampalasanan, uumpisahan na natin yung pagsagot sa awa at tulong ng Panginoon Diyos, kapatid na Sani. Mag-abang pa po kayo at kayong makapagpapatunay kung gaano katarantado si Willy Santiago. Mga kababayan, kung gaano po siya nalilito na sa kanyang mga ipinagtututuro, kapatid na Sani. Kumbaga, para po hindi masyadong mahaba itong file na to, hanggang dito muna, saka po namin itutuloy. Ipapakita po namin sa inyo ang mga salungatang turo ni Willy Santiago. Kasi sabi niya, Brad Sani, wala raw pwedeng sumabay sa kanya eh.
Eh, sukat niya raw tayo eh.
Sukat niya tayo.
May pasukat kami sa'yo, kita mo. <laughs> Eto, abangan mo sa mga susunod.
Sige po, hanggang sa muli po, mga kababayan. Masaya po itong talakayang ito.